Good morning! Samahan niyo kami ngayong araw na magpunta sa one six eight Shopping Mall. Alam niyo bang may hidden gem sa loob ng mall na yun? Ipapakita ko ngayon sa inyo. Kung ikaw ay mommy o di kaya may pamangkin na babae, saktong-sakto para sa'yo ang video na to. Papunta nga kami ngayon ni Kevin sa one six eight Shopping Mall. Actually, first time ko magpunta rito. Malaki at maluwang nga daw tong mall na to. At napakaraming pwedeng mabili. At nandito nga sa loob nito, yung sinasabi kong hidden gem. Kapag nakita niyo na mismo yung Filipino-Chinese Friendship Arch, kasunod na nito itong one six eight Shopping Mall. Ang maganda rito, merong basement parking. Kaya naman walang problema sa mga may dalang sasakyan. So eto na nga, kami po ay na-invite ng owners ng Sophie's Closet. Isa itong shop ng mga damit ng mga pangbatang babae. So from mall entrance, pupunta tayo dito sa may elevator. At saka tayo pupunta sa third floor, kung saan nga natin mahanap ang Sophie's Closet. Pagkalabas ng elevator, naglakad na kami pa kanan. And then may pa-right ka ulit na makikita. Dire-diretsuhin mo lang yun. Tapos ang susunod naman ay kakaliwa ka. Sundan nyo lang kung paano kami naglakad. Nasa stall three A eleven nga pala sila. Kung gusto nyo naman na mas mapadali pa yung paghahanap, pwede nyo rin namang ipagtanong. And finally, natunton na natin ang Sophie's Closet. Malayo pa lang ay natatanong ko na yung mga napaka-cute na mga damit. Excited na rin kaming ma-meet yung owner. And we're here! Mula sa harap hanggang sa loob, napakarami nilang mga bentang mga damit. At hindi ito mga pangkaraniwan dahil kahit sa mga malalaking department stores, hindi mo mahahanap yung mga ganitong designs. And by the way, this is Mom Sheila, ang may-ari ng Sophie's Closet. Kahit sinong batang babae ay gugustuhin makapagsuot ng mga ganitong damit. Naalala ko dito si Princess Sarah. Malapang prinsesa talaga yung mga damit na nandito. Sa ganda ng mga nandito, syempre mapapatanong kayo kung magkano kayang mga yan. Huwag kayong mag-alala kasi i-reveal din natin mamaya. Alam nyo ba, habang tumitingin ako sa mga damit na nandito, lalo akong mas naging eager na magkaanak. Ang gusto ko talagang maging panganay, babae. Pero si Kevin naman, pinaglalaban na gusto daw niya ng lalaki. Gusto ko kasi talaga ng may dinadamitan, lalo na yung mga ganitong tipong mga damit. Tignan nyo naman, ang cute, diba? Alam nyo ba na itong tutu dress na to kasama yung cardigan? one thousand three hundred ninety-nine pesos. Mura na to para sa two in one na damit. Hindi ko alam, pero parang wala pa akong nakikitang mga ganitong design sa mga department stores o sa mga malalaking shopping malls. Grabe, ang gaganda talaga. Maniniwala ba kayo kung sasabihin kong yung price range ng mga benta nila dito nasa three hundred twenty-nine pesos at hindi tataas ng two thousand pesos? Kaya masarap mang spoil ng mga anak kung ganito ba naman ka-affordable. Pero ang gaganda naman ng mga quality. Perfect din tong pangregalo. Kung magnininang o ninong kayo sa mga binyag o di naman kaya pangregalo sa birthdays, siguradong hindi ka mapapahiya. Itong yellow dress na to, nine hundred eighty-nine lang. Tapos ito naman cute na cute na blue dress, seven hundred forty-nine pesos. Marami din sila ditong pang babies, lalo na yung mga pangbinyag. Sigurado ang cute ng mga anak ninyo pagsuot nila to. Itong hawak kong white dress na pangbinyag, eight hundred ninety-nine pesos.
Nap.
Napakarami nilang mga designs. At ang maganda pa dito, marami ang size range nila. Kaya no need to worry kasi for sure merong size sa mga anak ninyo. Magmumukha talaga mga prinsesa ang mga chikiting. Kasi tignan nyo naman yung fabric. Itong white dress, nine hundred eighty-nine pesos. And these cute t-shirts and blouses. Maganda ang kulay at pati quality ng fabric. Cotton na cotton talaga. At siguradong hindi mainit para sa mga bata.
At et
Ito nga, three hundred twenty-nine pesos lang. Bagay na bagay ipare sa mga jeans na meron sila. Garterized ang mga to. Kaya magtatagal yan kahit ilang taon pa sila. Ang gaganda, diba? Kung makapili naman ako, feeling ko ako'y magsusuot. By the way, yung mga pantalon is four hundred ninety-nine pesos lang.
nap
Napakarami pa nilang ibang mga designs. Tulad nitong mga sleeveless na dress. Iba't iba rin ang mga kulay na meron. Sabi nga ng mga nanay, di baling sila na lang daw ang hindi magmukhang presentable. Basta't maganda at maayos tignan ng mga anak nila. Feeling ko ang isang way nun ay masigurong maganda ang mga nasusuot ng mga anak nila. Siguro, once na malaman ko palang nabuntis ako, kahit hindi ko pa alam yung gender, babalik na ako kaagad dito para mamili ng mga damit.
kahit
Ganyan ako ka-excited. Heto nga't may nakasabayan pa akong mag-shopping. Ganyan kasaya kapag may batang babae. Para kang may manikang dinedress up. Sarap siguro magkaroon ng mini-me version, no? Kaya naman habang namimili ang batang to, pati ako nakikirecommend sa mga magulang. Halos lahat e bagay niya. Lalo na nga tong sinukat ng bata. Hanggang eight years old, merong kasyang mga damit. Naisip ko tuloy habang tinitingnan kong mga to, na nung bata ako may Sophie's Closet na.
sana pipilitin ko talaga magpabili dito sa mama ko.
Yung pormahan ko kasi nung bata ko, mga naka-jumper, t-shirt na nakatuck in sa pantalon.
Mga ngayon,
Ngayon, ang gaganda na ng mga damit pambata. Ang ganda ng tweed coordinates na to. Aba, mala little C E O ang datingan. Akalain mo one thousand five hundred ninety-nine pesos lang. Tapos ito rin, napaka-cute at may kasama pa talagang brooch. Ito naman, one thousand two hundred ninety-nine pesos. Meron din sila ditong collection sa mga panlamig. Saktong-sakto. Pwedeng-pwede to kapag nag-out of the country yung mga bata. Tapos pupunta sa malamig na lugar. Naku, tsak na magandang O O T D nila. Set na nga rin to kung ibenta ng Sophie's Closet. Ayan, tinatanong ko na nga si Kevin kung nagbago na ba yung isip niya. Baka kako gusto niya na ng panganay na babae. Siya nga pala yung mga fabric o mga tela. Siniguro talaga ng Sophie's Closet na komportableng masusuot to ng mga bata. Hindi makati at hindi rin mainit. Katulad na lang nitong mga tutu dress na napakalambot. Binalikan ko nga ulit yung mga panlamig na outfit. Alam niyo ba, four in one na to? May turtleneck long sleeves, may vest, may palda na, tsaka kasama na rin yung maliit na bag. For only one thousand seven hundred ninety-nine.
bigla
Bigla nga ako nagulat dito sa nakita ko. Paano ba naman may sobrang cute na bata akong nakita?
grabe
Grabe, ang puti-puti at ang lusog-lusog. Ang pangalan nga pala niya ay Brielle. Sobrang bagay na bagay niya yung dress na suot niya. Siyempre, galing pa rin yan sa Sophie's Closet. Medyo nahihiya-hiya pa nga siya sa akin dyan. Pero agad ko rin naman nakuha yung loob niya. Grabe, ang sarap-sarap bihisan ng mga ganitong bata. Bibo, tsaka napaka-friendly. Lahat pala ng mga damit ni Brielle dito rin sa Sophie's Closet nanggagaling. Heto nga't magpapakananay muna ako ngayon. Hiniram ko muna tong si Brielle. Tapos inalam ko nga kung ano yung mga gusto niyang mga sinusuot. Malay niyo naman, magamit ko kapag nagkaanak na kami. Pareho kami ng taste ni Brielle. May isa pa akong ipapakilala sa inyo na suki na nga ng Sophie's Closet. Siya naman si Samara.
Kung si Brielle ay napaka-cute, si Samara naman ubod ng ganda. Bagay na bagay din sa kanya itong lavender na dress. Para siyang model na bata. Isa ring magandang bihisan. Alam nyo, yung mga damit talaga dito sa Sophie's Closet, lahat ay pwedeng ibagay sa mga bata. Sabi ko sa inyo, napakarami nilang pagpipili ang mga kulay. Kaya naku, sana magtagal pa na magtagal ang Sophie's Closet hanggang sa magkaanak ako ng babae. Ayan, at may pa-change outfit si Brielle. Litaw na litaw ang kaputian niya sa pulang dress. Ganon din si Samara. Para talaga siyang princess. Nai-imagine nyo ba itong mga damit na to sa mga anak ninyo? For sure, babagay din sa kanila. At since madali lang din naman matuntun yung kanilang shop, anytime pwede kayong bumisita. At kung sakali man na hindi kayo taga Maynila, pwedeng pwede kayong mag-order online sa kanila. Meron silang Shopee account at ilalagay ko na lang din yung link sa comment section. Even yung kanilang Facebook page. Regular silang nagpo-post dito ng kanilang mga bagong arrival. Try nyo din silang i-follow para updated kayo sa mga bagong designs. Yung mga finiflex ko nga kanina sa mga mannequins or even yung mga nakahangs. Ayan, at suot-suot na nga nila. Diba? Mas lalong kitang-kita yung ganda ng mga damit. Mas lalo nating na-appreciate. Sobrang ganda nitong damit na to na suot ni Samara. Magandang pang-travel ng mga bata. Even yung mga winter clothes. Eto nga't suot-suot na nga ni Brielle. Grabe talaga tong batang to, nakakagigil. Naku, kung pwede ko nga lang silang hiramin pareho. Alam niyo, maganda pa din dito sa Sophie's Closet. Laging may dumarating na mga bagong designs. Kaya naman kahit weekly ka pang magpunta rito, siguradong may bago kang pagpipilian. Kahit anong events pa yan para sa mga bata, meron silang damit para doon. And also, Sophie's Closet is actually their own brand. Even yung mga tags nila sa damit, makikita at mababasa mo ang Sophie's Closet. Kaya kapag nakita mo yung brand na yan, alam mong quality talagang pinanggalingan. Heto na nga yung favorite nating tutu dress. Kanina ko pa nga yan pinapakita sa inyo at ngayon suot-suot na ni Brielle. Grabe, bagay na bagay sa kanya. Tulad ng sabi ko kanina, meron na nga yung kasamang cardigan. Si Samara nagmukhang angel. Bagay na bagay yung suot niyang white dress. Sobrang klase na mga datingan. Siguro lalo pa ako ma-obsess dito kapag naging nanay na ako. Baka every other day tumitingin ako ng mga designs ng Sophie's Closet. Para talagang mga mamahalin yung mga damit, no? Lalo na nga kapag nakasuot na sa kanila. Ang ganda-ganda rin tignan ng tweed na jacket. Yung mismong nasa mannequin, yan yung suot ni Brielle ngayon. Two in one na nga yan. Eto naman yung suot ni Samara. Napakasimple pero nakakasosyal. Bukod sa kanila, eh marami pa nga ako nakitang customers ng Sophie's Closet. Talaga palang marami nang nakakakilala. Sobrang thankful ako ngayon sa mga owners dahil sa pag-imbita nila sa amin at lalo na sa pag-appreciate ng mga vlogs ko. Sabi ko nga sa kanila, asahan nila na kapag nagkaroon ako ng babaeng anak, magiging top one nila akong suki. Sa haba nga ng vlog ko na to, imposibleng makalimutan nyo pang itsura ng shop. At nakita nyo na nga yung hidden gem na sinasabi ko sa one six eight Shopping Mall. At dahil birthday ng pamangkin ko bukas, syempre meron kaming mga binili. Malay nyo sa next vlog ko dito, kasama ko na yung anak kong babae. Hanggang dito na lang ulit. Thank you sa panonood. Bye!